So yan lahat mga ka-farmers ngayong araw na ito yung nadali. Nagpapasalamat pa rin ako kahit na maraming namatay sa mga sisiw natin. So ayan mga ka-farmers, oh, senyales na maliliksi na sila ulit. So nung nagkasakit sila, hindi yan ganyan. Pero ngayon, yan oh, maliliksi na sila at naghahanap na talaga ng pagkain. So merong mga sisiw na dito sa ilalim ng yan oh, nagtrap. Uy, labas kayo dyan. Labas, labas. Labas. So ang reason mga ka-farmers kung bakit naglagay tayo niyan ay para hindi mahaluan ng rice hull yung kanilang patukaan. So yan, gutom na gutom yung mga sisiw natin. Hello. Hello. Okay lang lahat? Ayos ba? Buti naman. Kain na na. Dine ng uban, dine. Dito kayo. Yan.
<clears throat> So nung mga nakaraang araw mga ka-farmers, hindi sila ganyan. Hindi agad nila sinasalubong yung pagkain. Pero ngayon ay ayos na yata yung kanilang pakiramdam. Sinasalubong na nila yung pagkain at mas mabilis na silang kumakain kumpara nung mga nakaraang araw. So siguro balik na yung sigla ng kanilang pangangatawan at nawawala na yung matatamlay na kanilang pakiramdam. So yan o, lahat sila. So since nung isang araw na namatayan ito, sa awa ng Diyos wala namang nadagdag. Oh. So same dito mga ka-farmers, wala na rin nanghihina. So yan, ang bibilis nilang pumunta dun sa patukaan ng manok. Ang liliksi na rin nila. So yun mga ka-farmers, maliliksi na talaga sila. So yan yung hinahanap natin sa mga manok na nanghihina, na talagang maliliksi na sila at bumalik na sa talagang yung mga pakiramdam nila ay ayos na. So ganyan yung mga senyales na excited sila sa kanilang pagkain palagi. So yan yung mga hinahanap natin pagkatapos nilang manghihina. So papainumin muna natin ito ng tubig, same pa rin yung gagawin natin sa kanila. Doon sa kabilang area natin mga ka-farmers na pinaglagyan natin ng mga sisiw ay, uy, ang buko na. May nakawalang manok.
Buti na lang hindi naghanap ng kaaway ito. <laughs> Ito mga farmers, nakawala yung asil natin. Okay. Asan ka pupunta? Asil natin mga ka-farmers. Nakawala sa kulungan. So buti na lang hindi pumunta sa mga kulungan ng o sa mga manok na nakatali. So dito siya nakawala. Yan yung kanyang pinto ng kanyang kulungan. So hahanapin muna natin yung pinto kung saan niya tinago yung pinto ng pintuan ng kulungan niya. So ngayon mga ka-farmers ay magtitimpla tayo ng wet feeding para sa mga malalaki nating manok. So ito, meron ako nakababad na feeds dito at meron tayong corn grits at saka yung darak na kahapon natin na pagiling. So ngayon ay imimix natin ito at hahaluan natin ng King's Vita Plus vitamins. So ito ay kumpleto na, meron na itong multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes na kinakailangan natin ngayon dahil napakainit yung panahon, at saka yung mga probiotics meron na rin ito. So ito yung ihalo natin dito sa ating wet feeding mixture. Mainam din ito sa pangingitlog ng ating mga manok mga ka-farmers dahil meron din itong calcium na dagdag ng pagpapaitlog sa kanila. Ihalo lang natin ito. At ito yung ating corn grits na hinaluan natin ng darak. Maganda yung wet feeding ngayon mga ka-farmers dahil sobrang init ng panahon. Isa din ito sa pamamaraan para mabilis matunawan yung mga manok natin. Ang kagandahan dito mga ka-farmers, kahit hindi masyadong kamahalan yung ginagawa nating patuka sa ating mga manok, ay magiging kumpleto naman ito dahil sa tulong ng vitamins na ito, King's Vita Plus. So ito, darak, corn grits at saka konting feeds, binabad natin sa tubig, plus yung vitamins na ihahalo natin ay sapat na ito para sa ating mga alagang manok. So ito, tapos na yung ginawa nating mixture. Magpapakain na tayo ng mga manok natin. Alright, let's go!
So yun mga ka-farmers, nagpapasalamat pa rin ako kahit na maraming namatay sa mga sisiw natin. So nagpapasalamat ako mga ka-farmers dahil sa mga sisiw lang ito tumatama. So hindi rin inubos dahil kung nagkataon mga ka-farmers at naubos yung mga sisiw natin, wala na talaga, back to zero tayo. So kahit papano meron pa namang natira na mga sisiw dito sa atin. Although mahigit almost kalahati na yung nakuha o namatay ng mga sisiw. Pero at least meron pa tayong natira. So yung mga natira natin, yun din ang ating paparamihin. At sana ay hindi na ito dapuan pa ng sakit. So bukas rin ay maglilinis ako doon sa yung breeding pen natin, papaliguan natin yung mga breeders at maghahanda na rin ako sa pagbabalik sa pagbi-breeding para man lang makabawi tayo. So magpuproduce na naman tayo ng mga itlog, mag-incubate naman tayo ng itlog para may panibago naman tayong sisiw at bagong simula. So yun lang mga farmers, dapat positive lang tayo sa buhay. Hindi agad tayo susuko. Kung may mga ganitong problema ay dapat although masasaktan tayo dahil marami yung namatay o nawala sa atin, pero looking forward talaga doon sa mga nabuhay pa o yung willing mag-survive na mga sisiw. Sa mga sabi sa mga katandaan mga ka-farmers na mas mabuti pa raw tumama yung sakit sa mga manok o sa mga hayop, wag lang sa tao. So yun yung isa din sa mga nagpapasalamat ako dahil hindi sa tao tumama yung mga sakit. So hindi sa tao na namatayan, kundi sa hayop lang. So mas mabuti na yun mga ka-farmers na doon sa hayop napunta yung sakit. So yun yung isa sa mga bagay na parati kong naririnig sa mga may edad na o so yun sa mga may katandaan sa atin na buti na lang hindi sa atin tumama sa tao, sa hayop. So yun yung isa sa mga pinapasalamatan ko pa rin na at least tayo yung nag-aalaga ay healthy healthy. So hindi tayo dumaranas na katulad ng sa manok na mayroong nagkakasakit.
So yun mga ka-farmers, babangon pa rin tayo at magmo-move on sa mga nangyari na ganito. So ang ginagawa ko mga ka-farmers, kahit masakit, ay nagpo-focus muna ako ngayon doon sa ibang sisiw na yung nag-survive o yung nabubuhay at yung hindi nagkasakit. So doon ako nagpo-focus. Itong mga nanghihina na ay tinatabi ko na sila at nag-aantay na lang kung mamatay ba sila at saka ko na ililibing o susunugin. At magsisimula na rin akong paliguan yung mga breeders natin, i-kondisyon para makapag-start ulit ako sa pagbe-breeding para maparami ko pa yung mga inaalagaan ko ditong manok. Nais ko rin magpasalamat mga ka-farmers sa mga taong sumusuporta, sa mga solid subscribers at sa mga bago pa lang dito sa ating channel na nagko-comment na kung anong dapat gawin, anong pwedeng igamot natin. So maraming salamat sa mga binigay nyong idea para sa akin. So lahat yon ay na-noted ko at baka susubukan ko, maghahanap lang ako dito ng sinasabi niyong mga gamot na pwedeng igamot sa ating mga manok na tinamaan ng sakit. So maraming maraming salamat talaga. Hindi ko ma-mention lahat yung mga nag-comment at nagsubaybay dito sa ating mga videos. So magpapasalamat ako ulit sa inyo. Maraming maraming salamat.